Like a Hellcat.
Oh my God! Wow!
Video ba?
Grabe dito, napakaganda guys.
Ay, sarado.
Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Ito siguro may card.
Bukas yan.
O, diba?
Bukas yung pintuan ng ano, palasyo.
Pintuan ng ano, langit.
Kita yung kalangitan.
Ayun siya. Siya ay napakaganda.
Napakaganda dito guys ang tanawin. Para kang nasa kalangitan.
Paano masabi?
Kalangitan.
Na ngayon mo palang narating. Ayan guys. Oh guys.
Sa langit ka na, Gilbert.
Nasa langit na rin ako sa wakas. Narating ko na yung matagal ko nang pinapangarap.
<laughs> Galing ah.
Lahat ng paikot ko may mga ginto.
So, ayan guys, napakaganda ng kanila. Wala akong mata.
Okay, ito. Ano guys, yung tanawin. Ang daming bulaklak.
Kaya sa may ano, Gilbert.
Ah?
Sa tabi ng dagat.
<laughs> Okay, so. Narating ko na rin yung kalangitan na paikot may puro kayamanan. Guys. Ibang ganda dito. Sa City of Dreams of Manila. Guys, mga bulaklak napakarami dito. Tapos may pool pa dun. Kabilaan yung pool. Yan guys, oh, yun, pool dun. Napakaganda dito guys. Ang sarap-sarap balikan. Ayan guys, dun oh. May pool. Ayan guys, oh.
Sarap ng pool. Marami na rin yung naliligo. Ayan guys, oh.
Tabing dagat. Tabing dagat.
Ayan. Swimming pool. Marami rin naliligo.
Sino sa camera? Ano dito sa kabila?
Ha?
Gusto mo doon? Dito ko sila lagi nag-check-in.
Ah, dito?
Sa kabila. Tayo. Kaya makita mo.
Yung mga dilag.
So, ayun siya guys, sa bahay ni Gilbert.
A few moments later.
Ito na yung mga magandang ipatayong mga bahay at mansion. Parang ginto. Tapos dito may pool din.
12 seconds later.
Ayan guys, oh. The City of Dreams, Manila. Dito din guys matatagpuan.
Ay, aso nasa kabila sila ngayon.
Nasa Lobo.
Sa Noah po.
Nasa Luwan. Opo. Nag-swimming ka doon?
Eh, hindi. Ano kasi doon, fully book eh. Kaya hindi sila makapag-swimming. So, pag may nag-cancel doon,
Tatawagan. Tatawagan. Nasa dami tao doon.
dami. Marami naman. Sa alam. Pero kahapon,
Sa Luwa. Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nakikinig ako sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!
hindi naman masyado ngayon na marami.
Ngayon marami. Ang dami, marami ngayon doon.
Oh. Hindi sila nakapag-swimming.
Ilan araw kayo doon?
Hanggang bukas lang. Matanghali lang.
Bukas na. Saan ulit?
Pangalan sila sa araw. Oras na, no?
Si RJ na gano'n, nag-suicide na.
Ito lang, late nila.
Ano ba? Tama ko malaki na po nila.
Dalawa na lang kami.
Yung si kuya.
Yung payat, ako.
Ah.
Saka yung sa
Wala rin.
Oo.
Kasi pinapunta ko ni Master kung pwede mo.
Oo, wag pa rin siya. Asa na kayo? Asa? Nakabihis na?
Opo, eh, kaso nga, bababa na sana kami kanina kaso.
Oo. Pwede na. Huwag ka muna, sir. Huwag muna.
Na, okay, wala, kailangan ba ng bantay? Oo,
Kasi ninyo, gabantay din ata yun mamaya.
Oh, pwede naman in case na apat na.
Oo.
Ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina.
So guys, dito guys. Sarap na dito.
Yun kang sa'king nagpapaligaya kapag nag-iisa. Oh,
Ang sarap humiga kapag may kasama.
na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka.
Okay na pare, balik dito.
Uwi na, uwi na.
Huwag namang pagbawalan akong ibigin ka.
Ah, dito. Daan, hindi ka nakadaan dito.
Kung sakaling may minamahal ka ng iba,
Yun yung kakilala mo doon?
Yung isa doon, Bisaya din, taga Leyte ata.
araw-araw kitang
Liti?
Kaso nag-resign na, business daw si RJ.
naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip.
Bisaya. May Bisaya dyan.
Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo?
Ay, ang laki nito.
Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun kang sa'kin nagpapaligaya
Sarap, sarap dito guys.
Sama ko pala sa likod ah.
kapag nag-iisa.
Subscribe sa channel niya. Lover boy.
Ah, Lover boy!
Yun ka na kay saya lalo at kasama,
Ako gagawa na lang mamaya pero So ayun siya
Uwi na tayo guys.
Nalilimutan ng problema
Kita mo. Kasama ko sa ngayon si Mr. Right. Right. Ayan, guys, dalaga si Mr. Right. Ito, napakaganda guys. Tama guys.
ko sa tuwina, yun ka sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa.
Guys, oh. Napakaganda guys. Sarap, sarap guys.
Yun ka na kay saya lalo at kasama,
Maganda talaga dito guys, umala guys. Kaya may enjoy ka pa ikot-ikot dito guys. Guys, oh.
kapag kapiling
Napakaganda, mga bulaklak. Lahat ng nakikita mong tanawin. Napakaganda guys. Okay guys, uwi na ako ngayon. May kapalit na rin. So yun nga guys. Ang dito lang video ko. Yun, may dalaga dun oh.
A few moments later.
Guys, oh. Para
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan?
Sir?
Hindi pababayaan na ako'y mag-isa.
Ay. Oo nga pala.
Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay?